Kakalabas na ng trabaho mga dre. Ayan, oh. May kasama ko, Egyptian nandito. Ito yung itsura sa Sahara Center mga dre. Kaya food court yan. Ayan, may KFC dito, Papa John sa tabi namin. Tapos dito, Hatam, Masa, and Pizza Hut. Iba dyan, Jollibee, McDonald's. Ayan, makikita niyo yung Jollibee dyan. Jollibee. And McDonald's. Popeyes, Charlie. Iba-ibang mga ano yan, shop na dito, Dunkin' Donut. May Max din mga dre. Ayos dito mga dre, lalaki oh. Tapos doon may ano doon, Adventureland. Kaya para siyang ano, Star City. Yung lugar na yan. Itsura, malaki din dito mga dre. Ito yung pinaka parang gitna nila. Food court. May ice skating din dito. Ayan. May trampoline din dito. Ayan mga dre. Eh si Abu Brahim. Abu Brahim! Shout out. Yala, shout out, shout out. Wait, wait. Shout out DXB Classic Streetwear.
What معلم؟
Kalam. Shout out UAE Classic Streetwear. Shout out.
Shout out.
Shout out. Shout out like that.
Shout out go.
Yeah, no. What's up? Hello, like that. Hello, Classic Streetwear, like that.
Ah, hello.
Yeah.
No معلوم يعني.
<laughs> No problem.
No معلوم.
This one here, nakikita niyo dito. Kita niyo naman yung design dito mga tre. Interior design. May ganyan pa sila oh. Tapos yung kahabaan dyan, dyan sa baba, Tim Hortons. Tapos sa dulo yung pole. Ang dami yan mga dre. Alshaya, ito Starbucks. Laki nito mga dre. Tolda yung style nila kasi sa mga taga Sahara. Tolda sila, nakatolda. Ayan oh. Diba? Ito yung Chilis dito mga dre. Close na mga dre. Dre, Hatam. Ayan. Burger, Hardee's. Ayan. May Hardee's dyan oh. Burger shop din yan. Mga dre. Abu Brahim! Aywa. Shout out, shout out. <laughs>